Lalaki may asawa, inakyat ang bahay ng kapitbahay para masilipan ang Sleeping Beauty. Isang 31-year-old na engineer mula sa Keelung, Taiwan ang may asawa na, pero matagal na may pagnanasa sa kanyang 49-year-old na kapitbahay na sexing teacher. Isang gabi, habang natutulog ang kanyang asawa, inakyat ng lalaki ang kanyang balcony sa 5th floor at tahimik na pinasok ang kwarto ng kanyang kapitbahay. Hindi napigilan ng lalaki ang kanyang sarili at inangat ang kumot para masilipan ang legs ng teacher. Nagising ang teacher at nagsorry ang lalaki bago umalis pabalik sa kanyang apartment. Tumawag ng pulis ang teacher. Dinalaw ng engineer at ang kanyang asawa ang teacher para personal na humingi ng paumanhin, pero natuloy ang pagdemanda ng teacher sa kanyang kapitbahay. Ayon sa pulis, dahil hindi gumamit ng recording equipment ang engineer, hindi ito maaaring makasuhan ng offenses against privacy. Pero ang pagpasok sa bahay ng kanyang kapitbahay ay itinuturing na intrusion at siya ay maaaring makulong ng isang taon. I-lock po ang pinto at bintana bago kayo matulog.